Ano na lang, pahawakan na lang aircon. Ayan, all power na rin.
Aba.
Ang makina, boss, standard na ba? Parang hindi ah.
Hindi, no?
<laughs> So, ayun. Bali for viewing si Bossing ah, sila madam dito sa ating dimension na yan. Nakamag, so dinedemo lang natin sa kanila. May cup holder na rin, magkakalaman po, magkakasundo. Boss, nakamags ka na rin.
Kaya nga, yun nga yung ano.
Tapos, naka-muffler, mga kapal lahat ng goma. Maayos naman pintura, ayan. Boss, first car ba ito kung sakali? Ba't ba, ah?
First car talaga, First car.
We.
Oo nga. Painante lang ako dati. Wala yung ano.
Ito talagang pinapangarap talaga.
<laughs> Oo, first car talaga.
Ayan, oh. Bigla lalakad niya ngayon, madam?
Lang, di na.
Gano'n nakatagal nanonood kay AC Garage?
Tagal na.
Siya. Matagal.
Ah, si boss talaga.
Ako tagatingin lang sa kanya.
<laughs> So, ayun.
Or ano lang.
On the Civic Dimension na, viewing na lang mga bossing ah. Sakali naman eh, magkasundo sa tawad, off-cam ko muna mga bossing ko, ha? Tawad ka sa akin.
Kausap ko ba yung anak
Sir, kasi yung anak ko, panganay ko.
Oh, amigo.
Oo, kasi baka... <laughs> Ano yung D? Ano yung D? Pag itututok sa D.
Drive-thru.
Drive-thru ba?
O, siyempre, nabili na yung sakyan.
Drive-thru.
Ibig sabihin, laging nandun sa drive-thru. Rain or shine.
Rain or shine. Ay, <laughs> rain or shine. Kaya pala D. Yun naman pala. Iba talaga si Boss Bemby natin.
Drive-thru.
O, ito bebe. Boss Bemby, sabi ko nga pwede naman tumawad eh.
Oo.
Wala naman masama tumawad.
Kahit wala kasalanan.
Ang masama lang do, pag wala sinahod, si Alan.
Wala na sahod.
Ayan o.
Ang sahod niya sa lumpas na lang.
Ano masasabi mo sa unit na fresh?
Quality.
Ha?
Namiss ko Tacloban yan.
Oo.
Nasa AA to!
Si ma'am, ay.
Class AA talaga to.
Nilalabanan ko nga na libre deliver, taga-Tacloban din ako eh.
Ah.
Pala.
Waray ako, ma'am. Okay ito niya.
Kaibigan ko yan, madam.
Oo.
Diin ka ano?
That's my friend.
Diin ka Tacloban.
Vincel din yung boss na malupit.
Tama ako.
Oo, legendary naman yan.
Sa Tolosa kasi ako.
Si Boss BMB. Ayan. Ano masasabi mo sa... Halika dito. First car kasi nila to, ni Bossing.
Ah, ako pa.
Boss, tunay ba first car to?
First na, first. Oh, wala talaga. Nag-aral pa nga ako mag-aral ng ano, mag-drive.
Na mag-drive? Kailan lang?
Kaya ito lang, ito nandito nga yung certificate ko eh.
Ayun, sir, ang galing.
Ah.
Kaso nga lang, may license na talaga ako kasi dahil nga sa motor.
Oo.
Eh, palakad lang yung...
So, pero sir, ngayon mo lang nalaman ang ibig sabihin ng D.
<laughs>
Oo.
Okay, yun.
Kahit ako ngayon nga lang nalaman eh.
Oo, yun yan. Yung letter D, ma'am, ibig sabihin, drive-thru lagi.
<laughs> Saan? McDo, Jollibee?
Kahit saan, basta may drive-thru.
<laughs>
Welcome yan.
Oo, wala, parang hindi ka umaandar eh. Pag
Oo.
Wala ka talaga masasabi sa makina niyan, boss.
makita mo na.
Ang alam mo pa, problemahin mo na lang dyan, yung itatawad mo.
O, yung ano na lang eh, no?
<laughs> Pero kung tutusin niya, wala ka na talaga ibabawas dito sa unit eh. Oh. Boss, kita mo naman parang brand new. Naka-touchscreen ka pa. May dashcam ka na. Mga upuan, no. Tsaka mura talaga ako magbenta, boss. Alam niyo naman eh.
Ano mo bata? Talaga.
Oo. <laughs>
Ibibigay mo nga sa ano, kahit
Di, boss, walang negosyo hindi nalulugi. Tanga lang mag-iisip na kada makakabenta ako ng sasakyan, may kita ako. Walang ganun. Tsaka boss, importante lang naman eh, mapasaya namin kayo mga legit followers natin.
yun talaga.
Kasi boss, ko sa pera, meron naman na kahit papano, di ba?
Hindi naman nagbibigay ng pambili yung anak niyo, sir.
Hindi, magdadagdag, oh.
Ipon. Ipon yan.
Ah,
Ipon ni...
Tama ka!
dagdag.
Magdadagdag.
Yan trabaho ng anak eh, yung
Tama ka.
Hindi, magasuporta sa magulang, oo.
suporta. Ah.
Mati, kung ano ikakasaya ng ating magulang, ibigay ang hilig.
Oo.
Wow.
Saka sir, ito ha, Ay, oo, sir.
Kaya ko kaya imaneho to?
Kayang-kaya.
Kaya.
Wala ka ba tiwala sa sarili mo?
Yun lang, meron naman.
Ayun, <laughs> hindi kaya. <laughs>
Siya, nag-aral pa siya.
Sir, ito ha, ang maganda.
Tatlong ano nga lang, tatlong session lang ako nag-aral.
Ma'am, ito ang maganda rito pag bibili ko ng sasakyan.
Tsaka dapat bulang loob mo. Yun lang, wala na iba.
O yun lang, yun talaga yung sabi naman ng driver.
Sir, dapat pag nakuha mo to, isubok mo kagad sa letter D.
Huwag ka lang kakabahan.
Para
<laughs> Para
<laughs>
makuhan mo.
malaman kung ano talaga, no?
Oo. <laughs>
Kung pasok na o hindi.
Pero dito boss, babata ka na 10 taon. Oh, dito sa kotse na to. Ayun, oh, paano mo masasabing hindi? Oh, sige, kayo humusga ngayon. Oh, husga niyo yung unit ngayon. Oh, paano nyo, tangina, gwapo, gwapo. Ay, pero boss, ikaw, ano masasabi mo sa unit? Tingin mo lang.
Maganda, maganda. Sobra.
Talagang kinilig-kilig ka.
Oo, ayun.
Nakita mo sa picture to, ikaw?
Hindi, ang nakita ko yung ano eh. Yung isa na yun eh, yung Ford.
Ah, Import Escape. Ito, hindi mo pa nakita sa post.
O yung Ford. Ito, hindi ko na
Ah, pero nakita mo, wala na. Aw-aw na rin. Punta na agad.
Ayan, si Commander kung ano talaga.
Ah, yan si Commander.
Ayan na, ayan na.
Nagawa pa ng paraan si Commander. Baka magkasundo tayo sa tawad.
Yun nga, yun nga.
Matupad natin ang first car mo. Kasi boss, kami naman ay kumita na ng onte. Goods naman na kami.
Kaya,
Pwede naman ako.
Importante, ay, ang pag nakakuha ka ng unit dito, alam mo yung tinatawag na Boss Bemby na tulog ka na, nakangiti ka pa.
Oo.
tulog tayo na ayos.
Hindi, syempre para sa first car, boss.
Kaya nga,
Alam ko pakiramdam ng makabili ng first car. Tama, Boss Bemby.
Tama.
O ikaw, ano masasabi mo doon?
Masaya, hindi ka makatulog.
yun nga lang, problema namin yung paparkingan eh.
Oo, inom ka na agad, Red Horse.
Yun yung problema namin eh.
Nako, sir, yung parkingan hindi problema yan.
Ayun nga lang.
Dapat makuha mo na kaagad to. Kasi pag nandiyan na yung sakyan, mabilis na isingit yan eh.
<laughs> Hindi, alam mo ba lahat ng, alam mo ba ang problema?
Yun nga yung problema. Kasi ubos na yung mga parking.
May solusyon.
Ayun.
So ngayon, pag nabili mo to, magkakaroon pa rin ng parkingan yan. Matik yan.
Oo.
Yun nga yung problema namin ngayon eh.
Sir, ngayon kasi ang pinaproblema mo yung dapat mabili mo.
<laughs> Yung unit.
Oo.
Pag nabili mo na, sir, parkingan na lang. Isa na lang yung problema mo.
Oo.
Bawasan na.
Ngayon kasi dalawa pa eh.
Oo nga. Kasi kapag wala ka pala kuha ang unit,
Dalawa.
Wala ba?
Oo.
yung unit, tapos parkingan, patay ka na.
Oo.
<laughs>
Problema. <laughs> Ngayon sir, pag nakuha mo na to, parking na lang, isa na lang yung problema mo.
Oo, parking na lang.
Madali na solusyonan yun, sir.
Yung mahirap eh, no? Yung, kasi yung ano namin, parking pa yung ano.
Kasi sir, pag may sasakyan ka na willing ka makipag-away, ibang i-parking lang. <laughs>
Ah, galing mo talaga.
Sabi mo, sir, baka naman po pwede maggarahe ko lang to rito, maghapon lang.
Oh.
Tapos kinabukasan na naman, gano'n na naman ulit.
<laughs>
Sir, last na to, ngayon lang.
Gawain Pinoy yun ah.
Tigas sa ulo. <laughs>
<laughs> Pero basta nung ano mo, sa unit, nararamdaman mo ngayon, kung sakaling magkakadil tayo.
Okay, huwag mo na.
Ayun na si ma'am, si ma'am.
<laughs> Hindi, mukhang mabait naman anak ni madam eh.
Okay. Kuhaon na, ma'am.
Mukha naman.
Tanugon, pwede man niyo down. Or kaya, i-deliver na mo, pwede.
Kasi madali nang gawa ng paraan yung pera eh.
Oo.
Model na ba?
Di ba? May mga anak tayo dyan eh, na nakaalalay.
Oo, yan.
Kano last price?
O ngayon, syempre, doon na nagkakatapos kasi
Yun.
Oo.
tatawad ka talaga.
Ayun lang.
<laughs> O sige, tumawad ka.
Hindi ako marunong tumawad, asawa ko marunong.
O sige, ikaw boss, tawad ka. Huwag lang sagad.
Oo, wag mo ako maano.
Yung karapat, karapat dapat.
Magkano presyo mo?
Kayo.
Kinahalik ka na nga ni boss eh.
Hindi, magkano tawad mo? Magkano presyo mo?
195 only.
Si sir, hindi na presyo pag-uusapan dyan eh.
Ano?
Mukhang mayroon na eh.
Hindi na nga tatawad ako, tututin sila eh.
Ano last price?
Eto sir!
150.
Ay ko.
Magkano?
<laughs> 150 raw.
Sabi niya ng anak ko, ah.
Ma'am, ito ha, ang pinakamaganda rito. Pag kung sakali nakuha nyo yan, para wala kayong kakaba-kaba, pwede namin sakyan ngayon papuntang QC, di ba?
Oo, oh, pwede.
Oo, hatid ka namin para doon ka na. Hindi ka na mag-drive.
Ayo, ito na lang gagamitin namin.
Oo, pumunta na nga. Doon na kami ngayon, Valenzuela.
Deliver na namin ngayon.
Oo.
O, ito.
Yun nga.
Kahit,
Ay, kung di-deliver mo, wala kang parkingan sa bahay.
Mayroon yan, sir. Maliwanag. Ako na mas magkukuha doon.
Hindi, wala. Mahirap pa eh.
Wala kasi mahirap pa nga, mahirap pa yun yung, oo, yun yung ano namin.
Yun, kaya nga medyo nag-aano pa kami kasi inaano namin
hindi, pagka kasi pag di nyo pa nakuha to, dalawa pa problema nyo, yung unit tsaka parking. Pag nakuha nyo na to, parking na lang ngayon isipin nyo.
Parking na lang. Ma'am, ito ha, sa gasolinahan pwede ka magbayad 100 per 24 oras.
Kaya nga yun nga yung ano.
For temporary lang. Oo.
Kasi ganyan talaga buhay eh.
Yun nga, yun nga eh. Meron nga sa amin, 2,000, kaso nga lang, naubusan na kami ng ano.
parking ang problema namin.
Parking area.
Oo.
O, mabalik muna tayo sa tawad. O, sige, 185. Bawas na agad ako 10.
Wala, 185 lang. Wala bang ibababa yan?
O, wala na ibababa doon kasi wala ka na ito. Bossing! Paano mo bababaan yung 185? Eh, wala naman na kayo itatawad sa unit.
Mabilis na yun, ma'am. Pag nandun na yung sakyan, madami naman magpapaparking sa inyo doon eh.
Mahirap din. Mahirap sa amin, sa totoo lang. Kasi minsan maghahanap ka pa talaga.
Ah, 150?
Hindi ko kayanin, boss.
Kano yung last?
180, sige.
170.
Huwag naman. Maawa ka naman sa naghanap buhay. 180 lang.
180, 175.
Oo.
70 na nga eh.
Huwag naman 170.
180 nga eh, sabi niya 180 lang.
Oh, ganito. Para makatulong din na sa inyo, 178.
May butal pa talaga to. Yeah.
<laughs> Gano'n nakatagal na nanonood kay AC Garage?
Hindi ko nga ano, basta matagal na.
Ako nga ako kayo nanonood talaga.
Siya yung ano lang.
Pero kinikilig-kilig ka na sa unit.
Nasa ano pa yata ito? Last mo pa yata kayo nun. Hindi ko pa alam, hindi pa nag-drive eh.
Ah,
Lalo ngayon, pa-drive mo.
<laughs>
O sige na, sa'yo na, 175. Test drive nyo na muna. Para transparent. Ang bilis mo. <laughs>
Ano yun? Ano na yun?
uy, saglit lang.
Ano yung 175? Ano na yun? Sama na yung ano nun?
Yung...
Yung change ano yan.
Ay, hindi pa.
Hindi.
Oo.
Ito ang kagandahan ng promo rito.
Ano?
Libre test drive.
Ikaw magdadrive.
Ako pa magdadrive, ipapagdadrive ko pa.
Yan! Mukhang lagi grupo lang ng AC Garage talaga to ah.
170 na lang. No. 70 na lang.
Maawa ka naman sa naghahanap buhay.
Ah.
Walang kikitain.
Wala, magbibili pa ako ng
Oo, bibili pa ng mga ano.
Oh. Test drive mo muna, mamaya na, madali na pag-usapan yan.
Kagandahan nito ha. Ihatid pa namin doon para safety. Sige,
Yung problema ko nga yung parking na.
May jacket ka ba? Ay, patay ka, sisipunin ka dyan, wala kang jacket.
Sakay ka na, sakay ka, sakay ka. Sayang araw mo.
Walang jacket.
malamig.
Wala.
O, sakay ka na dyan.
<laughs>
Para ano mo?
I-feel nyo.
Yung ako.
Ipag-drive mo sila. Anong, ay, boss, tatanungin niya pa, anong klaseng drive ba gusto nyo? Tanungin mo muna.
Oo.
May pang family, pang ambulansya.
Softy daw ang gusto niya.
Softy. Okay, good.
Ah, sige, saglit lang.
Peace pa muna. Okay. Softy pala ang gusto. Test drive lang mga boss. Boss! Ano, parang brand new, no?
Galing Valenzuela eh. Ano, 170 na, no?
<laughs>
Down na namin ng 15.
Siya yung ano mo.
170 na, okay na.
Lala.
Ah, di ba?
Umaaray na si ano, oh.
Ah, di ba?
Umaaray na.
Kasama pa deliver?
Oo, siyempre.
<laughs> Aray mo.
170, okay na.
Sige na.
Oh.
Sa'yo na.
Uy, uy, nag-aano kayo ng ano, yung mga vintage, mga 90s.
Meron.
Ay,
Masaya ka naman.
Gusto sobra.
May.
O siya yung interview mo ba kaya na?
Sobra, sobra.
Oh, congrats. Ang bilis mo ah.
Thank you, thank you.
Ay, may ano ako yan.
<laughs> Ang bilis mag-peace bomb ni boss. So ayan mga bossing ko, bali gusto ko lang po magpasalamat kila boss at kay madam, and gusto ko lang din po sila i-congrats sa kanilang first car. Bossing, maraming maraming salamat sa tiwala at dito mo napiling bumili ng iyong first car. Ayun, tinepok na ni bossing, dadaw na na lang. Boss, ano po napipili nyo ngayon? Yung tunay lang.
Sobra, sobrang saya, sobrang saya, sobrang saya.
Message na lang kay Kuya AC.
Ah, makaano pa ng customer si Boy AC. Talaga ano yan. Mabait, mabait, sobra.
Tunay naman napatunayan.
<laughs> Mapagbigay. Bakit ako? <laughs> Walang
Hindi naman scripted.
scripted, walang scripted. Baka mapalpakan mga kapatid ko to, baka yung mga Sobra, sobra.
Nasaksihan mo talaga, boss, na. Kung gaano kabait. <laughs>
Sobra, sobra.
Gaano ka mapagbigay.
No?
Kaya maraming haters. <laughs>
True.
Ah, bawal umasenso. Crab mentality.
Ganito lang Pinoy. Yan ang Pinoy, yan ang Pinoy.
Eh, sa akin naman, boss, importante naman nakakatulong ako at masaya ako sa ginagawa ko. Na nakakatulong, wala naman eh. Baga may bahay, pera, sasakyan, meron naman eh. Pero syempre, Kailangan ko lang din kumita, boss.
Ako, nasa Dasma ka pa.
Kasi ibabayad ko sa bibili ko lang din ng kotse at ipagsasahod ko sa mga tao ko.
Kaya nga.
Di ba? So yun, maraming maraming salamat. Congrats.
Thank you, thank you, thank you.
Madam, congrats.
Ano, thank you.
Doon na lang tayo, gawa muna tayo acknowledgement.
Ha?
Acknowledgement. Sa likod. Boss Bemby, natawaran tayo.
Kano ba yung pera sa
<laughs> Yar, wala sahod!
Yung mga boss.
Ayan na, binigay na ang responsibilidad kay Kuya Junior na walang sahod.
Wala sahod.
Yar, wala sahod!
Ayun, sa Facebook na lang pala yan.
Yar. Madam, happy naman.
Okay naman.
Sobra.
Napasaya ko naman kayo.
Parang parang hirap ako magmaneho eh.
Danilo
Parang ano kasi?
Mga 1 to 3 days or 5 days.
Ganon?
Basic na basic na yan. Kasi syempre, sariling kotse mo na eh. Gamay, magagamay mo sa una, kakabahan ka pa.
Oo, kasi.
Pero pag tumagal na tumagal, magagamay mo na, baliwala na. Para ka lang na nagdadrive ng ano, normal.
Normal na
No? Tsaka boss, ang payo ko sa'yo, lakas lang ng loob at tibay ng loob pagdadrive.
Danilo Martinez.
Yun ang kailangan.
Kaya ayoko nagdadrive ako sa totoo kahit sa motor.
Oo. Sabi ko nga, madam, kapag ka ikaw ay gusto mong matuto mag-drive, pag hindi ka malakas ang loob mo, huwag ka na mag-drive.
Ayoko. Totoo. Kasi yun ang unang ano sa akin.
Oo.
Yun
Yun, <laughs> nervous. So, ayun mga bossing ko. Bali, ay, ano nga pala province nyo, madam?
Ha?
Province nyo po?
Tacloban.
Ayan, tiga Tacloban pa sila, bossing at madam. So, ayun, tepok na ang ating Honda Civic Dimension. Nagmamadali pa. So, ayun mga bossing ko! Paalala ko lang po sa inyo about pa free raffle natin mga bossing. Keep like and share and follow sa mga vlogs natin mga ina-upload para sa ipamimigay natin sa sakyan. Baka isa na po kayo doon sa mananalo. Geng, geng. <laughs> So, ayun mga bossing ko, ipiplex ko lang po sa inyo na mabilisan yung nakursunadahan nila, boss. Bossing ko, congrats ha. So, napaka-solid na ito. Honda Civic Dimension na 2001 model, naka 17 na mags, presentable paint, ice cold aircon, automatic transmission mga bossing, good shifting, parang brand new yung loob. All power mga boss, tapos meron ka na rin sa cup holder, ayun meron sa likuran. So ayun, tinepok na ni boss, binigay na natin for only 170K. So ayun, dinauna na nila bossing ko ah. So congrats kila bossing.
So, ayun, boss, maraming maraming salamat.
Okay, sir, thank you, thank you, thank you, thank you.
Message mo naman para kay Kuya AC. Sa negosyo na, sa ginagawa ko.
Ay, ano pa?
Magpatuloy lang, gano'n.
Patuloy lang, magpatuloy lang. Yun lang. Yun lang yung ano. Tayo pang mga buyer yan.
Thank you so much, bossing ka.
Salamat, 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 salamat.
Wala sahod!
Ay tayo, ayos pa nga ako. Wala pa akong allowance eh.
Oo nga pala, bayad pa pala ako sa'yo.
Oo. Okay lang, okay lang.
Aray mo. Okay lang, okay lang.
240.
Boss Bemby, ikaw na ang ano dito ah.
Okay.
Salesman ah.
Okay.
Ha?
Bagong hiring ng AC Garage.
Iyan. OGT na, senyores. Puta, malupitan agad.